So ayan nga guys, at nandito na tayo sa ilog kung saan pabanda tumaob yung jeep na biyaheng Santa Ines na punong-puno ng kargada. Galing pa nga pala tayo dyan guys sa balsahan. So ba eh, may nagbalita sa amin na meron nga daw jeep na tumaob na biyaheng Santa Ines dito, kaya dali-dali namin pinuntahan para manood at kung ano ba talaga yung tunay na nangyari. So ayan guys, panoorin nyo kung paano ba kahirap yung pagtawid dito sa amin sa bomba. Malalim, banlik, mabato, kaya sa umpisa pa lang ng paglusob mo ay talagang gigewang-gewang ka na. Ayan guys, sisisid na siya dyan. Panoorin nyo rin at dahan-dahan siyang babagsak hanggang sa tuluyan ng tumaob yung
Jesus name! Jesus name! Jesus name! Oh, Jesus name! Oh, Jesus name! My God, Jesus name! Jesus name! Jesus name! Oh, Jesus name! Jesus name!
Ayan na nga, kung nakikita nyo naman na nagtutulong-tulong na yung mga tao sa paglalabas ng mga kargada sa loob ng sasakyan para hindi na tuluyang mabasa, nakababad sa tubig. Gawa nga ng sari-sari yan guys, merong nakakarton. Pero iba naman dyan guys yung mga naka-plastic, gawa nga ng tatawid sila sa ilog. Andyan na nga rin pala guys yung sasakyan ni Kajunjun na palabas din papuntang Tanay at babiyahe. Ito yung jeep na hihila dyan guys, panoorin nyo na lang kung paano bang hila yung gagawin dyan ni Kuya Junjun. Tinakpan na nga rin nila guys yung mga kargada dyan na galing sa sasakyan para hindi na tuluyan pang mabasa gawa nga ng naulan na rin. Ayan guys, inuumpisa na ni Kajunjun batakan yung jeep na ano, na tumaob na punong-puno ng kargada. Jeep ni Kuya Rini guys. Ayan guys. Tapos andun yung isang jeep guys na babatak, ayun. Grabe. Whew. Ayan na guys, malapit na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ay, thank you Lord. Okay na guys, naitayo na.